Sabihin, kung luto yun, hindi ko confiscate.
Oo.
Hilaw kasi kaya medyo
Oo, kaya tinanong ko yung hamon, kuhanin niyo rin, oo daw.
Oo.
Kasi padating pa yung dalawa kong anak, yung isa kong anak na nahuhuli, may dadaling hamon.
Mm.
O hindi rin pwede ang hamon na pork.
Oh.
Basta daw pork. Eh, dahil doon.
Oh, pero kung lu- pero kung luto naman, papapasukin sana.
Oo, nilagang itlog daw, pwede. O, pwede na
Oo, oo.
Nanay, ulit, ulit tayo.
ulit?
Ano yung mga kinuha sa inyo na mga bagay?
Itlog, at saka yung barbecue yung pork. Gusto nga kuha niyo pati atay ng manok eh.
Oo, ano yung paliwanag po sa inyo?
Eh, bawal daw, may AS- ASF. Sa pinanggalingan namin.
Mm.
Sabi ko, wala man ako nababalitaan. Or lagi ako nakikinig ng balita sa Binangonan. Wala daw.
Ah, bi- ta- Rizal kayo galing po.
Oo, yun daw lugar namin. May ASF yung pupuntahan.
Okay. Ah.
Wala. Eh, nakamarinate na yung baboy.
Pangalan po natin, ma'am. Pangalan.
Anong pangalan niyo, nanay?
Ako po, Rizalina.
Saan kayo pupunta, nanay talaga?
Rizalina po.
Sa Puerto Galera.
Ah.
Magbabakasyon lang po.
Ano, 40 days Christmas, ano lang. Mag-spend lang kami ng Christmas doon.
Ah.
Eh, paano po yung mga pagkain niyo? Wala na.
Hindi, wala. Bibili kami doon. Eh, ang hirap pa naman, siyempre, kailangan magluto, bibili ka pa. Eh, kaya kami nagdala na sana. Kaso, wala na.
Kumusta po yung experience niyo dito sa terminal?
Ah, okay naman. Okay naman eh. Doon nga lang kami na hassle talaga.
Ah, ibig sabihin, mabilis naman yung serbisyo nila.
Kinukumpiska.
Doon sa pagkain lang talaga ang ano nyo.
Oo, kasi may ticket kami. Oo, yung pagkain lang talaga.
Wala kayong knowledge pala na bawal pala, no?
Oo.
Ma'am, taga Puerto Galera kayo talaga?
Hindi. Nakabili lang ng bayan lupa yung anak ko doon. Taga Binangonan kami talaga.
Ah, kaya, ah, kaya doon kayo, ano, nandun yung anak nyo.
Nakar, oo, sa bahay niya doon.
Oh.
Mag-Christmas kami doon.
Thank you.
Paano kinalkal lahat ng gamit niyo, nanay? O na?